Ayan, so good evening everyone. So andito ngayon guys, isang abandonadong bahay guys. Ayan, so ito siya dito guys, oh. So hindi ba siya kalayuan sa kalsada guys. Ayun ang kalsada doon, oh. Sa unahan merong kalsada doon. Ayan, so start natin pasukin guys. Bago pala ako nag ano guys, ini uh, tinanong ko muna yung nakatira doon sa unahan. Bali, isa sila sa nagbantay sa lupa dito guys. Ayan, ganyan. So ito daw talaga dito, sabi ng albularyo, meron daw talaga apat nakatira. Apat nakatira na nga hindi natin nakikita guys, ganyan. So ah, ang nanay nga ni, ang nanay daw niya guys, meron niya daw uh, minsan sanib. Ayan, so walang protection ang binigay binigay ang uh, manggagamot, pero meron daw pinapainom na tubig na may uh, gamot ata yun, sabi niya, galing sa manggagamot. Ayan, ganyan. So ito daw dito guys, may apat daw na nakatira. So pasukin nga natin guys. Ayan. Uh, bago pala guys no, ako nag-start, nagbal nagputol ako diyan ng ganito guys, oh, stick, kasi sinilip kong bintana guys, maraming dahon. Maraming dahon, baka may ano sa ilalim. Ahas ba? Ganyan. So pasukin nga natin guys. Oh my God. Ano yun? Hindi pa. Uy! Diyos ko Lord, my God. Hindi. May baka kasi doon sa kabila guys. Ano yun? God. Sana walang ano dito guys, no? Madamo ka. Mm. Ang creepy. Ito yung mga daanan mo, oh. My God. My God, guys. Uy. Yan yung pinto niya guys, oh. Ayan, oh. Ito pinto niya. Oh my God. So, meron daw talaga apat dito guys. Kaya, ah, ingat tayo, no? Ganito, ang kapal ng mga dahon-dahon, tapos hindi tayo nakabuta. Oh my God. Creepy. Uy! Yun. God. Puno.
Hala. Tapos may ilog daw di-, dyan guys, oh. May ilat, uh, ilog daw talaga. Ayan. So hindi kasi tayo nakabuta. Ayan guys, ito yung sa taas niya guys, oh. Ano yun? Oh my God. Ay, ano natin guys, wala tayong buta guys. Ano yun? Kalampag-kalampag guys. Ano ba yan? Oh my God. Ayun, ang kapal kasi ng damo guys. Yung mga dahon. Hoy! Ano yung sit-sit? Papasok po. Hello? Sit-sit guys. Ay! Ay! Grabing hantik. Grabing hantik guys. Teka lang guys. Napakan ko talaga. Hantik talaga. Di siya ordinaryong langgam. Yung malalaki. Ayun oh. Ay, hindi siya pwede pasukin guys. Ayun oh. Sus, Diyos ko Lord. Hantik talaga. Oh my God. Naka. Nadumi tuloy. Uh, grabe ang lalaki niya. Oh, naka. Baon talaga ang ngipin niya. Oh. Ay, ginoo ko. Ay, ba't ayaw mo magbitaw? Ayaw magbitaw niya guys. Oh. Ang laki ng ito oh. Ay, oh my God. Galit na galit yung hantik eh. Apakan ko kasi. Tapos may nagsit-sit talaga guys. Dito. Sit-sit yun. Oh my God. Paano ako makapasok niyan? Puro mo to hantik. Ah. Eh, my God. Oh my God. Oh my God. Sit-sit talaga. So, walang madaanan iba? Yan lang talaga. Wala talaga siya madaanan guys. Walang madaanan. Ito tinibag oh. Alam niyo dito guys, bigla lang na ito iniwan ng may-ari guys. Malawak to lupain niya. Ayan. So ang nag-caretaker uh, dito guys, nandoon yung uh, tinitirhan nila oh. Ayan sa gilid ng kalsada. Ayan, so pumayag naman sila, mag-asawa sila guys.
Ayan. Paano ko makapasok? Ang daming hantik guys. Ayan oh. Ang lalaki. Tapos magsit-sit talaga dito oh. Saglit lang guys ha. Ay, riko, riko. Hindi ko kasi napansin na meron pala. Teka. Wait lang guys. Teka. Teka lang guys. Oh, hapdi na nila guys. Ay, may inano lang ako sa bag ko. Oh my God. Saglit guys ha. Ayan. So, pasukin nga natin siya guys. Ayan, ang hantik kasi yung inaano ko din. Tapos dito oh. Teka lang ha, kay ang hantik ha. Nanahimik na yun sila eh. Tabi po. Putulin nga natin saglit yan. Ayan, hantik-hantik. Padaan po. Okay, ahas dito guys. Grabe naman to ka masukal kasi oh. Oh my God. Oh my God. Ang inaano ko, ahas. Papasok po. Oh my God, tinitingnan ko talaga guys. Ang daming hantik. Ang kati nito. Ayan oh. Makapasok naman ako kaso. Okay, okay, okay. Okay. Diyos ko Lord. Huwag lang ako sumabit sa kanila. Pag nasabit, nadikit talaga itong mga hantik na to. Papasok po. Paalam po. Ay. Inaano ko ka baka mga aha, may ahas ba? Ang lalim ng damo. O dried na mga dahon. Agoy, agoy, agoy. Gikagat na ako. Ang gamit ko pa naman na medyas guys, ma maiksi. Dapat yung mahaba kasi kahit makapasok siya ba. Meron at meron daw talaga dito guys. Pasok po. Ay, aray ko. Agay, agay, ginoo ko ka. Kagat na dyan ko nila.
Teka guys ha. Agoy, Ginoo ko, ang bahay ng hantik sa taas. Bahay ng hantik din oh. Oh my God. Di lang ako pwede magsabit-sabit sa mga dahon nila talaga guys kay. Oh! Akala mo bird nest, pero hindi. Hantik. God. Oh my God. The giant ant. Is that a giant <laughs> ant? Oh my God guys. So, dito ka muna oh. Papasok po. Eh, meron daw talaga dito guys. Positive na positive daw to guys. Ayan, nag-interview ako kanina. Sabi ko, pwede i-video kita. Nahiya kasi. Nahiya talaga. Pero gikwento niya. Yan, nanay nga daw niya minsan. May sanib. Yan, may sanib daw yung nanay niya guys. Dito daw. Ayan. Pinto din da- dati oh. Nasara. My God. Creepy guys oh. Yan. So meron pa dito oh. Ito lang gating mga hantik lagi ko. Ang inaano ko guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, ang lalaki oh. Oh. Kita niyo ba? Yan. Sus, Ginoo ko. Hala, ang dami nila oh. Ayun oh. Oh. Tapos meron pa, akala mo, akala mo. Uy, tuko. Ang laki ng ano oh. Tuko. Ayun oh. Ang laki. Ang laki ng tuko. Ano, wala. Wala, biglang nawala. Ay, ayun. Lumipat sa kabila. Lumipat sa kabilang side. Gecko. There's a big, uy, gecko. So, pag, pag lap, ano natin dyan sa kabila, baka ta- magtalon ka sa akin, ha? Tuko, ha? Nandyan sa kabila, eh. Uy, Diyos ko, ang mga hantik talaga, guys. Oh my God, bahay ng hantik. Mm, pati sa baba, guys. Natakot akong mag, ano, kay puro hantik. Oh my God, napakakati talaga niyan magkagat. Tabi-tabi po. Oo, nangagat, oh. Hmm? Nangagat kahit hindi naman inaano, oh. Hmm? Hmm?
Uy. Uy, Diyos ko Lord. Ayan, silipin na lang ninyo guys. Puro gid siya langgam guys. Puro langgam, puro hantik. Ayun oh. Hanggang sa taas ng ulo ko. Ayun oh. Oh my God. Tapos meron daw dito talaga guys. Ayan. Creepy. Oh my God. Akala mo may bird nest. Pero hindi pala. Ano pala siya? Bahay ng langgam. Ayan. Oh my God. Sarap sanang pumasok doon. Oh. Ang hantik kasi nasa, guys, di talaga nag-iinarte ako guys. Talagang sobrang dami talaga nila. Ganyan. So, ay! Ay! Agay, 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 agay. Oh, yun na. Nangagat na. Ayun na. Kay sakit naman. Ayan na guys. Oh my God. Mm. Agay, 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 agay. Guys, hindi na lang ako magtagal dito guys. Shout out Milo. Ayan, thank you so much Milo. Ayan, Lods, Kuya Fuji to. Shout out. Thank you so much, Lods. Ayan, so di tayo magtagal dito guys. Puro talaga siya hantik guys. At saka, ay my God. Oh my God. Kahit dito sa may pinto. Oh. Ayan. Gusto kong gamitan ng i... Ay, gamitan muna natin. Nakagat na ako pero hayaan mo na. Carry pa siya guys. Carry pa siya. Kasi meron daw at meron daw talaga dito. Ilapag ko sana. Kaso ang hantik nga oga. Ano talaga siya? Gay, arko. Uy. Pero wala naman siya nagpaparamdam guys oh. Walang nagpaparamdam guys. Meron daw talaga dito. Apat. Ang sabi ng albularyo, apat ang nakatira na hindi natin nakikita. <gasps> Ay, agay, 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 agay. Nasa ulo ko na. Pero wala naman siyang paramdam guys oh. Mm. Yan. Narinig nyo kanina pag-start ko guys, kakalampag. Kakalampag talaga dyan. Pero sa bagay, meron naman baka doon sa likod, doon. Baka ang baka yun. Ayan. Oh my God. So wala siyang paramdam guys. Ayan. Sabi pa nila sa akin, ba't hindi ko, hindi daw ako natatakot kasi wala daw ilaw. Ayan, kasi sabi ko, gusto ko nga yan ganyan, walang ilaw. Ayan, so Dito pala to siya ma, ano guys, lugar guys sa uh, mataas na lupa. Yan, so nandyan sila sa doon, ang caretaker malapit sa kalsada doon guys. Ayan, so nasa likod tayo, no, malayo-layo tayo sa kalsada, pero maririnig mo yung ang sasakyan. So mag-ingat tayo paglabas kay ang hantik nga guys. Ayun oh, kahit saan na meron. Hindi ka matakot sa ano, matakot ka sa kagat ng hantik. Sobrang sakit nila magkagat guys. As in, sobrang sakit. Eh, kalalaki, giant na ano eh. Langgam. Yan, creepy na ng labasan niya. Dito guys, oh, hindi ako nakakamali. Sit-sit talaga to. Sinitsit. May sit-sit talaga guys. Ulitin ko, uh, uh, pag ano nga dito guys, pag-edit. Pakinggan ko nga yun. Hindi ba ako nagkakamali sa dinig ko? Sit-sit talaga yun. Ayan, so, di natin pabain tong video na to guys. Ito yung likod niya dito guys, oh. Ito yun dito, oh. Ganyan, oh. Ganyan. Ayun kasing baka guys, oh. Ibig ko sabihin. Ayun, oh. Puti. Ayun kasi baka. Ayun, oh. Baka-baka yung kanina guys. Ayan. So, ganito siya. Thank you po. Ayan, nagpaalam lang tayo guys. Kay sabi talaga daw na manggagamot, meron at meron daw talaga dyan. Positive daw to, apat daw ang nakatira na hindi natin nakikita. So, mabuti na lang yung magpaalam tayo. Pasok at saka labas. Ayan, so hanggang dito na lang. Thank you so much guys sa lahat ng nanood ng aking videos guys. Hindi ako nag-iinarte talaga guys na pasukin yan. Kaya kong pasukin yan. Kaso, ay naku, Diyos ko Lord, ang langgam nga. Yung malalaki talaga na langgam pa. Puro talaga langgam ang nakatira. Kahit saan, akala mo nga may, may pugad ng ibon. Yung pala yung mga hantik pala nag, ano, pugad pala ng hantik. Yung ganun ba? Ayan, so, thank you so much guys. Ayan, so, shout out pala kay Idol toDonzkiegoshtv guys, no? Ayan, shout, shout out Idol. Ayan, so, shout out Milo. Ayan. Lods, Kuya Fuji to, shout out. Thank you guys for watching my videos. Ayan. So, dito na lang to siya guys. Tinibag dito, oh. Ano yan? Meron pa pala to dito. Kasi meron toilet dito. Nakita akong ano to sa toilet, ano, toilet niya. Ayan, so, hmm, kahit saan may hantik. So, ganito dito guys, oh. Ito yung ano niya. Oh my God. Ganyan siya. Ayan, so thank you guys.